Order ito para sa ano kay sir papuntang Lanao. Assalamualaikum sa ating mga kapatid na mga Muslim dyan. Happy Ramadan. Ito po yung order niya na mini PC. Meron po tayong 5v5 at saka ito po quad core na ito. So sir, bali pagdating po sa inyo, i-disassemble po ko po ito. So ito po yung ano sir, dito po yung papunta sa mini PC. Ito po sir. Okay. Pakita nyo lang po ito sa ano, sa kung sino man ang mag-install nyo dyan sa inyo. Tapos dito naman sir, dito na yung internet nyo, yung PLDT, Globe, or ano ba, ano, Converge. Dito nyo ilagay. Tapos itong dalawa sir, ito yung ano, pang EP nyo, extension. Pwede ka maglagay ng switch hub, pwede ka maglagay ng dalawa pang access point dito. At saka ito po is dual band, may 2.4 at saka 5G. So pang indoor po ito. At saka ito namang ano natin, build, eh, gawang Pinoy, locally. Ang ginawa ko ito. Oops. May sariling ano po ito, ano bang tawag dyan? May sarili po itong ano, custom board na sa ilalim. Ayan. Yan, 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 yan. So try natin mag-insert coin. Sige, maghumarap ka. Harap, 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 harap. Ayan. So nakaharap na. So dito tayo, meron tayong piso. Teka, wala na ba tayo? Ito, si piso, meron tayong 5 peso na bago. Tapos ito. So ito po yun. So kung i-testing natin, halimbawa, ihulog natin, hindi tayo naka-insert coin, hindi yan kakainin. Okay? Kasi naka-ano to, yan. Tapos kung pagka naka-insert coin, itong LED light na to magbi-blink. Oops. Mahulog. So dito tayo, nakakonect tong laptop ko sa ano, sa ayan, sa window na yan. Pag click ko ito, so yan pa ang mangyayari. Magbi-blink po siya. So maghulog tayo ng piso. Ayun. May piso ba? Yes. Sunod, 5 na bago. Ayun. Meron ba? O meron nga. Tapos 5 na luma.
Ayun, meron din. Tapos ganyan. Piso. So, insakto po. So, pagka done paying, mag-stop na yung light. Ayan. So, sabi niya, you're now connected to the internet. So, sa mga mag-order ng gusto silang magsimula ng kahit na barya-barya na negosyo, pero sure naman yung ano, yung return. Huwag na kayong mag-OPI, advice ko, ito na lang. Kasi ang OPI, magkano bang OPI ngayon? 8,000, 8,500. Eh, samantalang sa mini PC, 10,500, ganito na. Yung box, hindi ganong yung malaki, pero okay na okay na yan. So, contact lang kayo sa Facebook ko, Ronilo D. Ayon. PM lang po kayo at magtanong po kayo. Pwede rin ko kayong tulungan. Tapos meron po tayong ano ba tawag dyan? Meron din tayong YouTube. YouTube channel po tayo. So, padala ko to sa ano, sa Lanao. Sige sir. COD po ito, COD. Para ano, para safe po kayo, safe po yung ano nyo, yung pera nyo. So, ito po yung ano ko, yung YouTube channel. Yan, yung SOUL-LUTION TV. So, ito po yung latest ko na ano na build. So, maraming salamat at paki-share and subscribe na rin po.